Unbelievable how a simple publication can change entirely this system that he is alleging. Dahil lang sa pagpapadyaryo, his allegation na may nanghihingi under the current administration is entirely absent during the past administration. Mr. Discaya?
Your Honor, ang totoo po talaga diyan kung bakit po takot na takot po lahat ng mga contractor, hindi lang po kami. Kung kami nga pong mga malalaking contractor ay takot po, mas lalo na po yung mga maliit. Kasi po, Your Honor, nagkaroon po ang DPW sa department order na kapag na-disqualified ka po ng tatlong ulit, ay mabablacklist ka na po.
To the previous or the current administration?
Ngayon lang po kasi nauso yung ano eh, yung department order na three strike policy na
So you are referring to the current administration. Let me simplify my question, Mr. Discaya. I'm about to conclude.
Yes po, yes po. Kasi naghigpit po sila ng husto para po yung
Mr. Discaya, if I may interrupt, I will simplify the question.
Yes po, Your Honor.
Would you like to say na sa current administration may nanghihingi, pero sa past administration walang nanghihingi?
Your Honor, meron din naman po na may nanghihingi po. Pero hindi po kami, hindi ganun kahigpit po. For example po, hindi uso ang three strike policy po noon. Na pag naka-disqualify po ang contractor na tatlong ulit, mabablacklist na.
Alright. With your admission na may nanghihingi din po, question, bakit hindi mo sinama doon sa affidavit mo?
Your Honor, ano po yun? Hindi naman po naging successful yun. Kaya hindi ko na po
Nonetheless, may nanghingi pa rin. It's you who admitted. May nanghihingi din po during the past. You know why I'm asking you this line of questions? Because there is a principle in the law of evidence, falsus in uno, falsus in omnibus. False in one testimony is false in all testimonies. Bakit parang nagkaroon ka ng selective amnesia, Mr. Discaya? Would you like us to believe na may nanghihingi during the current administration tapos walang nanghihingi during the past administration? How would you even explain na during the past administration, top one contractor ka from PCIJ data and yet you are claiming walang nanghihingi unlike during the current administration? What I wish to point out, Mr. Discaya, your affidavit is full of inconsistencies and lies.
Shout out us Reaction Vlog YouTube channel. Please like and subscribe. Mabuhay kayo.
So, naiintindihan mo ang implication, consequences ng affidavit mo. Hindi ka ba natatakot makulong?
Natatakot, Your Honor.
Hindi ka ba natatakot makulong ang asawa mo?
Natatakot, Your Honor.
Hindi ka ba natatakot na mapalayo kayong mag-asawa sa inyong mga anak?
Natatakot, Your Honor.
Then why? Why did you execute this affidavit?
Kaya po namin, Your Honor, mas natatakot po kasi kami sa buhay namin ngayon dahil kinukuyog na po kami ng taong bayan. Kaya po, nag-execute po kami ng affidavit na ito dahil 120 million Pilipinos po ang parang gusto kaming patayin at kami na rin po ang pinag-uusapan sa mga misa ng simbahan. Opo, kaya po napilitan po ako, sa totoo lang po, napilitan lang po akong yung mga kamag-anak ko na gusto na nilang magsalita. Sapagkat po lumalabas na parang ang sama-sama po namin, parang gusto kaming patayin ng buong 120 million na Pilipino. Kaya ngayon po, naisip po ng misis ko at ako po na mas mabuti pong yung mga pinangalanan na lang po namin dito ang maging kaaway namin at yun na lang po, alam namin po na ito lang po ang papatay sa amin, itong mga taong ito. Hindi po yung 120 Pilipino na gusto kaming katayin. At yung nangyayari po sa amin dito ngayon ay parang nakakahiya. Para kaming magnanakaw, samantalang hindi naman po kami nagnakaw. Napilitan lang po kaming gawin ang bagay na ito sapagkat minimum mutual terminate nila ang mga project namin, hindi kami pinasisingil. Road right of way ang nangyayari po. Kaya po kami po ay isinigaw na lang po namin ito kasi namili po kami mag-asawa. Bulak, isang kilong bulak o isang kilong ginto. Ang pinili po namin, isang kilong ginto. Dahil una-una, pareho lang naman siyang mabigat. Yung bulak at saka ginto, pareho siyang mabigat. Pero pinili po namin yung ginto. Ang kahit po kami mamatay bukas o papatayin po kami ng mga politikong iilang piraso na ito, eh alam po namin na may dangal po kaming mamamatay kaysa naman patayin po kami ng buong Pilipino sa Pilipinas, na kahit saan po kami magpunta sa dulo ng Mindanao, Luzon at Visayas ay parang kaaway po namin lahat ng mga Pilipino. Samantala ngayon po, natatakot po kami sa buhay namin. Alam namin kung sino lang ang kaaway namin. Yung mga pinangalanan po namin dito, ito na lang po ang alam namin kaaway. Hindi po 120 million Pilipino po ang kaaway namin. Kaya sana po, pagbigyan niyo po sana kami kasi yung iba pong mga gusto pa pong mag-witness ng mga contractor, kung ako po ay inyong parurusahan po sa ginawa kong ito at ako po ay papagalitan po ninyo, wala na pong iba pang sisigaw ng mga contractor sa buong Pilipinas. Dahil una-una matatakot na sila kung ano po ang mangyayari sa akin. Kasi ang mangyayari po, parang nagbibigay po tayo ng hudya sa iba't ibang pang mga contractor na, hoy, tingnan nyo, ang nangyayari kay Curlee at saka kay Sara. Oh, tutulad ba kayo dyan para mag-star witness? Hindi na sila sisigaw, parang nagbibigay po tayo ng anyaya sa lahat ng mga tao na ang maging star witness.
Mr. Chair, if I may interrupt our resource person, I wish to believe that you are not yet a witness, much less a state witness. And that reminds me as well of paragraph 33 of your affidavit. Who gave you the idea about state witness?
Bali, ano po, ito po ay sinubukan po namin sapagkat kami po ang
Please respond to the question, Mr. Discaya.
Ano po, tinanong ko rin po sa mga lawyers din po namin.
What do you understand about becoming a state witness? Who decides for you to become a state witness?
Ang ano po, presidente po at saka yung Senate po, DOJ, DOJ po.
I don't think so, Mr. Discaya.
Mr. Chair, may I interject?
Becoming a state witness is a decision that comes from the court and not from you. And there are requirements that we have to consider. If I may share this to the public, under the rules of court, to become a state witness, number one, the testimony must be, there must be an absolute necessity for the testimony. Number two, it can be corroborated. Number three, no other direct evidence. Number four, no previous conviction. And number five, the accused must appear as not the most guilty. Do you think with these requirements, the court will approve your application to become a state witness?
Yes po, Your Honor.
Do you appear as not most guilty?
Yes po, Your Honor.
But you have to realize nonetheless, Mr. Discaya, it is not you who decide. It is the court who decides whether you will be admitted or not as a state witness. And if you are not admitted as state witness, definitely then you will be one of the co-accused. And with your admission that you made already in the Senate and before this committee, I think the offense of plunder is already established. That is why I wish to go back to the question. What made you decide to execute this affidavit, considering the very complicated consequences of your admission?
Your Honor, I asked my counsel muna.
Yes, please.
Your Honor, nasabi ko na po yung mensahe ng sinabi ko po kanina.
So it's because mas pinipili mo na makulong kesa sa magalit at mapatay ka ng mga taong nagagalit sa'yo. Do you confirm that, Mr. Discaya?
Yes po, Your Honor.
Okay. I wish to invite your attention to paragraph 9 of your affidavit. Mr. Discaya, sabi mo dito, nagkaroon ng kaunting tagumpay. Kaunting tagumpay ang St. Gerrard Construction, kaya minabuti naming mag-asawa na mag-expand at bumuo ng iba pang kumpanya. Can you please enlighten us, what is kaunting tagumpay to you?
Your Honor, naging umunlad po yung aming kumpanya, kaya po nagtayo po ang misis ko ng sarili niyang korporasyon.
Can we please convert this into quantitative terms? Magkano po ba yung kaunting tagumpay na kinita ng St. Gerrard, which prompted you to incorporate additional corporations?
Your Honor, ano po, wala po akong data sa ngayon, Your Honor, pero bigyan niyo po ako ng pagkakataon para po, ano.
But at least give us an idea, is this millions or billions?
Below, ano po, below, lagpas ano naman po, lagpas 100 millions naman po.
Lampas ng 100 million. Pero hindi lampas ng 1 billion.
Your Honor, pag, ano po ba yan, revenue po o yung net profit?
Revenue.
Pag ano po, pag revenue po, billions po.
Billions. How many billions?
1 billion more po, Your Honor.
And 1 billion is kaunting tagumpay to you?
Kasi Your Honor, ano po yan, revenue siya, hindi siya net profit.
Nonetheless, 1 billion is a very huge amount. And you consider that as konting tagumpay? Yes or no?
Your Honor, ano po ito, parang terminology lang po itong salita na ito.
I wish to invite your attention as well to paragraph 13. Ang sabi mo naman dito, hindi namin ginusto kailanman na mapasama sa ganitong sistema. Pero kailangan naming magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado. Can you expound on this?
Your Honor, ayaw naman po talaga namin mapasama sa ganitong klase ng sistema. Pero siyempre po, napipilitan lang po kaming magbigay sapagkat hindi po matutuloy ang project pag hindi po kami nagbigay.
When you say napipilitan lang po kaming magbigay at hindi matutuloy ang project kapag hindi nagbigay, you are referring to the DPWH officials and some lawmakers you identified in your affidavit? Yes or no?
Yes, Your Honor.
I see. So you want us to believe na kung wala itong mga taong pinangalanan mo, ay hindi ka magkakaroon ng mga kontrata mula sa DPWH. Is that what you wanted to say?
No, Your Honor. Kasi sumasali po kami sa mga public bidding. Pag na-award na po yung project at saka nagkaroon ng notice to proceed, doon na po kami hinihingan. Hindi po ma-implement ang project or matatapos kung hindi po kami magbibigay.
Yes, but you stated in your affidavit, napilitan ka lang.
Yes, Your Honor, kasi hindi po namin gusto na magbigay.
Hindi mo gustong magbigay pero napipilitan kang magbigay sa mga pinangalanan mo dahil hindi ka magkakaroon ng hanap buhay. Tama o mali?
Your Honor, ano po, kailangan po, Your Honor, kasi kung hindi po,
Please do not change the context of your affidavit. We are educated people here. Mr. Discaya, I just want it to come from you. Sabi mo, napilitan ka lang. What does that mean? Hindi mo gusto ang ginagawa mo. Pero napilitan kang magbigay to be able to get a contract and have them implemented after the award. Tama o mali?
Your Honor, hindi po. Awarded na po sa amin ng project. May notice to proceed na po. Pero,
Okay, let me correct. Awarded ng project, napilitan kang magbigay, pero dahil kung hindi ka magbibigay, ika-cancel ang project.
yes, Your Honor, or right of way problem o di kaya mutual termination po ang mangyayari.
So, it means mawawala yung hanap buhay mo kung hindi ka magsasubmit dun sa system na sinasabi mo. Tama o mali?
Hindi po matatapos ang project. Hindi po maumpisahan. Makakancel po.
So that's precisely the point. Yun yung gusto mong sabihin sa affidavit mo. Napilitan ka lang mag-submit dun sa kanila, mga taong pinangalanan mo, dahil hindi ka makakaumpisa o makakatapos ng project. Did I say it right?
Yes, Your Honor.
All right. So would you agree with me if I would say that per your experience, kung walang DPWH officials at kung walang mga lawmakers na binanggit mo sa affidavit, walang hanap buhay itong mga construction company mo?
Mas ano po, maganda po ang buhay. Ibig sabihin po, mas makakapaghanap buhay po kami. Pag wala po ang ganun.
I see.
Opo. Kasi public bidding po ang mangyayari lagi.
No. Please listen to the question. Ang sabi mo sa affidavit mo, napipilitan ka lang. Hindi mo gusto ang ginagawa mo. Pero kaya ka nagbibigay ay dahil hindi mo mai-implement ang project mo dahil ika-cancel nila. That is suffice to say that kung wala sila, wala kayong hanap buhay. Tama?
No, Your Honor.
What else would you like to mean by this statement?
Your Honor, ibig ko pong sabihin dito, kung wala pong pumipigil na ma-implement namin ng tama ang project at hindi po makakancel o walang right of way project, malaya po kaming makakapag-implement ng proyekto po.
Okay, but nonetheless, the reason why you are saying nagbibigay ka sa kanila ay para makatapos ka ng project mo. Tama ba yon?
Dahil hindi po kami makakasingil at ipapa-mutual terminate po ang project kapag hindi po kami sumunod sa kagustuhan nila.
Precisely. Pag hindi ka nakasingil, walang hanap buhay ang kumpanya nyo. Tama ba yon?
Tama po.
Okay. So, ibig sabihin, in as far as the period of time referred to in your affidavit is concerned, ang hanap buhay mo ayon sa'yo ay dahil pinapayagan ka, pinapatapos ka, at naiipa-implement sa'yo ang mga project mo sa pamamagitan ng mga taong pinangalanan mo. Correct?
Your Honor, paulit nga po ulit ang tanong mo.
May I be clarified first, ano ho bang period of time or taon ang tinutukoy nyo when you executed this affidavit?
Actually, ito pong affidavit ko na ito po ay related po sa programa po ni PBBM sa mga ghost project po. Kaya ko po ito.
So if you are referring to the current administration, then this must be 2022 up to 2024 project, Mr. Discaya. Tama ba yon?
Yes po, Honor.
Okay. Okay. So kaya mo natapos ang project is because nakipagkasundo ka sa mga taong pinangalanan mo sa affidavit mo.
Hindi po ako nakipagkasundo, Your Honor. Napilitan lang po kami, Your Honor. Hindi po kami nakipagkasundo kasi ayaw po namin magbayad. Sa totoo lang, masarap po ang buhay namin. Mas malaki sana ang kikitain pa namin kung hindi po kami magbabayad. Ayaw po namin.
Napilitan ka na makipagkasundo. Would that work for you?
Yes, wala po kami magawa, Your Honor.
Okay.
Hindi po kami nakipagkasundo pala, Your Honor. Napilitan lang talaga.
Nevertheless, you were able to collect the payment for the contracts because you wish to believe dahil nag-submit ka dun sa mga requirement nila.
Yes po, Your Honor.
Okay. Tama bang sabihin na sa affidavit mo, you would like to implicate the lawmakers and the DPWH officials kung bakit nakakapag-implement ka ng project at nakakasingil ka? They are part of your business,
Hindi po siya part ng aming business.
operation at least.
Hindi rin po, Your Honor.
So how do you consider that?
Your Honor, talagang, ano lang po, talagang pag nanalo na po kami sa bidding, public bidding po kasi yan, doon na po sila dumarating.
Okay. So, what is clear, Mr. Discaya? Hindi ka makakasingil kung wala sila. Do you agree to that?
Yes po, Your Honor.
Of course, because that is the content of your affidavit. Tama ba?
Yes po, Your Honor.
Kung wala sila, hindi ka makakasingil. Tama din ba yon?
Yes po, Your Honor.
Binaligtad lang natin yon, ha? Ibig sabihin, para makasingil ka, dapat nandiyan sila. Tama?
Tama, Your Honor.
Okay.